Kag sa Good Vibes, lima ka mga grupo natalana nga magakompete sa Lantern Street and Arena Dance Competition sa nagahilapit nga Bacolaodiat Festival. Yari ang report. Makita na sa Dalan Lacson ang mga Chinese lanterns patimaan sa natalana nga pagsaulog sang tuigan nga Bacolaodiat Festival sa Bacolod humalin Enero trentay uno hasta Pebrero dos. Ginsiling ni Bacolaodiat Festival Chair John Stephen C. nga handa ng tanan nga mga activities para sa pagsaulog sang selebrasyon sa Year of the Wood Snake. Nalakip na diri ang balantayan nga Lantern Street and Arena Dance Competition kung diin lima ka mga contingents ang magakompete. Halin sa fifth Street Lacson hasta sa eleventh Street Lacson sa Pebrero uno. Sa S M City Bacolod Main Atrium ang Arena Dance Competition kag awarding ceremony sa Pebrero dos.
Kag maayo man ini nga tion para mag-explore, maghatag importansya sa aton health, kag magtukod sang mga maayo nga habits sa para sa twenty twenty-five.
Kabahin sa tuigan nga festival, ang Temple Design Contest sa McDonald's Upper East sa Enero twenty-nine kag Chinese Cosplay Invasion sa North Capitol Road sa Pebrero dos.
Ang Lantern Dance Competition naman, uh, may ara kita three ka arena nga kung diin ma-perform ang aton contingents masugod alas siyete sang gabi sa eleventh Street Arena, eight p m sang gabi uh, sa fifth Street nga stage, no? nine p m naman sa North Capitol Road, which is our uh, main stage of the festival.
Natala naman ang conferment ceremony para sa business tycoon nga si Hans Sy nga ginakabig adopted son sa Bacolod City kag honorary mayor sa Kahiwatan.